Live ka na? Hi sa ating mga kababayan. Live po tayo sa Marinduque News. At nandito tayo sa may bilihan ng mga kakanin dito sa area na ito. Wala akong lapel. Meron akong lapel.
Good morning po mga kababayan. Ayun pala. Nandito po tayo sa may, oo nga,
Dapat may dala kitang mga ano.
Bulaklak.
Dapat may dala kitang mga bulaklak.
Ayan, nag-chat si Sir Jason.
Ano sabi?
Pabili daw ng pagkain nga pala. Oo, sir, dalang ka namin mamaya.
Hi sa ating mga kababayan. Ilang araw na lamang po at isang araw na lamang at eleksyon na. So, pero ngayon ay Mother's Day. Kaya nandito po tayo sa may bahagi ng pamilihang bayan ng Boac. At baba at mabili ho kita, tutok mo nga ni dito yung mga ating masarap na mga pagkain.
Saka isang
Puro ginataan ito. Ito masarap itong ulam na ito, Sir Jason. Paisa-isa natin ito kay para mabenta po yun sa inyo, ano?
laing, sir.
Laing ano? Laing.
Ginat
Ay, masulbot.
20 lahat, 40 lahat.
Yan, hi sa ating mga kababayan, kumusta po kayo? Ang sarap ng mga pagkain dito. Mabili kita nito apat. Ito.
Ning baka may 10 ka dyan.
Ang tawag dito ay
Thank you. Ginatang matamis na sari-sari.
ginataang matamis na.
Sari-sari.
Happy Mother's Day po sa inyo.
Thank you.
Oo. Yan. Mabili kami yan ng apat. Magkano ang lagay?
20 ang isang order na rin.
Paano pag hindi mapalagay? Ha?
20 pa din.
Ah, 20 ang isang order. Teka, ang dami naman. 20 pa lang isang order nun. Yan. Yan. So, sa studio na. Tutok mo naman ito. Ano po, ipakilala mo naman sa mga kababayan natin to.
Gabi. Gabi.
Gabi.
Labong.
Ah, labong.
Yes, kalabasa with sitaw at okra.
Okay. Ito parang masarap ito.
Puso. Puso ng saging with sitaw.
Okay.
Langkang nilaras.
Langkang nilaras.
Oo.
Ah, oo.
Tsaka laing, dahon ng gabi. Dinuguang kalabaw.
Ah, dinuguang kalabaw yun.
Yes.
Dinuguang kalabaw.
Dinuguang kalabaw.
Okay. Ay, teka, parang ang dami niya. Parang pwede na sa amin yung dalawa.
Okay, dalawa lang.
Tapos isang order nito.
Ita sa iyo.
Isang order nito, puso.
Puso.
Puso ng saging.
Ayaw daw ni Sir Jason ng gulay.
Ayaw niya ng gulay. Ang arte niya.
Ang gusto niya daw yung nakadumaan.
Ay, ulagin. O ito. Tikman natin ito.
Tita lang kang tagtad, puso.
Happy Mother's Day po.
Oh, sa iyong ama.
Yan. Happy Mother's Day.
Okay.
O ano pa?
Gabi. Ayaw niyo i-try yung gabi namin?
Gabi. So, shout out sa naka-block na dumaan sa live.
Tita rin sa iyo?
Sino yun?
Pero dumaan kanina eh.
Okay, sige. So, nandito tayo sa bilihan ng ano, ng kakanin.
Kakanin.
Meron ka na bang napili na presidente?
Yes.
Sino ng presidente mo?
Leni Robredo ako.
Oh, Leni Robredo. <laughs> Okay. So, ay gobernador, meron ka na napili?
Meron.
Sino?
Velasco.
Oh. <laughs> So, yan ho ang ating ilan sa mga pulso ng puso para alamin na.
Thank you.
Nanay, may napili ka ng presidente?
Awan, hindi ko pa alam.
Wala pa. Pero anong suot-suot nung ano?
Oo.
Ay gobernador, meron na?
Ay, wala pa rin.
Wala pa rin. Undecided ka pa. Pero botante ka ba?
Oo.
Botante ka na pala. So, tara dito. Tara dito, dito tayo. Dito tayo. Nag-traffic na tayo. So, dito tayo at nabili ho tayo ng ano, ng mga kakanin. Ito po yung tindahan ng kakanin dito sa area na ito. Yan. Puro kakanin po yan. Yan. Yung area na yan. Hanggang doon, dito na po nailipat. Yan. Kung matatandaan po ninyo, yung area na yun hanggang doon, mga kakanin po yan. Yan. So, mula po doon sa labas dahil yung Boac po, bayan ng Boac. Yung pamilihang bayan ng Boac. Yung po ay pansamantala ng sinira para bigyan daan yung bagong ginagawa naman na palengke. So dito na ho yan lahat ng mga pamilihang lahat po ng mga kakanin area nandito na sa ikalawang palapag ng bayan ng Boac. So dito na ho kayo pumunta yung mga naninibago, hindi alam kung saan yung lugar ng pamilihan. Lalong-lalo na ito mga kakanin, dito na po yan sa ikalawang palapag ng Blue Building. Okay na tayo, magkano lahat?
80, sir. 80.
80. Yan. So bayaran na natin ang ating binili. Bali magkano yung ganito?
20.
Tigta 20 lahat yung bell. Ano. Sana masarap. Uy, nakasubscribe siya sa Marinduque News, oh. Dito mo nanonood, oh. Tapos may commercial pa, oh. <laughs> Yan. So, ano pa masasabi mo dahil ngayon ay Mother's Day? Mensahe mo sa mga magulang na kagaya, mga nanay na kagaya mo po.
Hardworking mother, continue lang sa kanilang pagsuporta sa mga anak nila.
Yan. Keep up the good work.
Okay.
Parang ang sarap. Gustong gusto ko nung kumain. Tama lang ba na dalawa yung binili natin na ganun? Tama na yun. Hati-hati na lang kita. Bayad na kita?
Okay, sir, pinarianta na po ni.
Pinarihan mo na ako. Alright, sige ate na ito. Nasaan yung pinsan mo? Tutoy o hawaki. Mabili kita ng suman. Tingnan mo may tagadala na kita. Kailangan natin bumili ng suman.
5 piso lang po.
Ha?
5 piso.
Nag-traffic ka. Pasok ka dito.
Magkano ang ano, suman?
5 piso po, pag 100,
Eh, teka, adalhin sa Maynila, abot pa ito hanggang bukas?
wala pong problema.
Hmm?
Yes, sir.
Abot pa ho?
22 piraso po, pag 5.
Magkano pang isa? 5 piso. Kailan po ito ginawa?
Kagabi lang po, kahapon.
Kagabi lang po.
Nilaga, kahapon-hapon.
Eh. <laughs> O sige ho. Eh,
Pag po 100 ay 22 piraso.
ganon din. Saan po ito nagawa?
Sa amin po. Ilan po?
Wala naman akong kasalanan eh.
Ilan, sir?
<laughs> Sige po, lima, ang tawag dito, pag mga ano lang po, mga ilan kaya yun?
22 pesos po, 100 pesos.
Ano po?
22 pesos, 100 pesos.
100, 5 piso kasi ang isa?
Tawad dalawa.
Ah, okay. Eh, paano siya?
Ikaw po.
Hindi, pwede, okay na yun, 20, 100 pesos, worth of 100 pesos.
1.
Tama na, ay po ang gusto nila? Suman.
Busog na busog na si Sir Jason doon.
Oo nga ni eh. So, bili kita ng suman. 6. Ito, magkano ito?
8. 100 din po.
Ito po isang pililok sa Torrijos. Dito ay kalamay hati, matamis na bao o Coco Jam. Magkano ito ho?
100 din po.
100 din ito oh. Parang hindi naman kompleto ang pagkain ng suman ng walang ano, pag nalagay lang ay ng asukal ano.
Masarap po yan.
Kaya mas maganda talaga ito.
Bibili ka?
Ay marang mura daw dun sa kabila. Parang 80 daw. Nasabi niya, uy, 80 lang din eh, oh. Nakikita ko 80 lang daw doon. Magkano yung matamis mo na bao dyan? 100 din. Oh, sige.
100 din.
Abilhan ko siya para naman na, ha, para naman may benta din siya, ha.
Ikaw po.
Pero alin ang mas masarap, pare o yaan? <laughs> Oh, ay magkano po yan sa iyong ganyan? 100 din daw. O, doon na lang kita sa isa para may benta kita para parehas.
Okay lang.
O, ari po sa iyo. O, 100.
Thank you.
Para patas ang laban. O, siya. So, ay, nasa niya? Tutoy, ay, nasa niya isa? O, dala, ari. Ano yung tagadala kita? Ari po pasalubong natin sa Pamaynila buka. Mamaya ang alis. Yan. Teka po muna at dino muna kita ay at sabi niya kanina, ay, ari man din yung taga Marinduque News, oh, kaya kilala kita dito, oh. Oh, kilala kita. Masarap ito. Kasing sarap mo. Oh, yeah. <laughs> Kasing ligat niya, ha? Malabo. Lumabo. Ay, kasi masilaw ata. 100 ito. Sigurado ka na mas masarap ito doon? Siraan mo muna yung kabila. <laughs> Parang mas maliit itong sa iyo. Para mas malaki yun, oh. Ha?
Ay, isa po yan.
Ah, isa ang gumawa?
Yung lagayan po.
Ah, isa ang bote. So, 100 ito. Pero yung sa kanya punong-puno, oh. O sige, pwede na ito para mabenta. Pero parang ang sarap ng...
Bibili na nito ng suman.
Ha? Ngani, parang ang sarap ng suman, oh. Sige, bahala na. Pero pwede na ito, isa. Sige, 100 yun. Yan. So, bili na kita. Oh, Mother's Day. Happy Mother's Day.
Thank you.
Anong masasabi mo sa mga mommy out there, mga nanay na kagaya mo?
Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Lahat ng nanay. Hello po.
O, teka muna, bukas sa eleksyon na, meron ka na bang nakapag-decide ka na ba? Sino ang presidente mo?
Secret.
Ah, sino ang governor mo?
<laughs> Secret din.
Nalaang. Ah, bahala ka. Ayaw <laughs> tang bilhan. <laughs> Oh, sige. Ah, sige, ito. Thank you. So, mga kababayan natin na nanonood sa ating live feed, kumusta po kayo?
Binilhan.
Ay, paano yun nga ni? Eh, nakabili na ako.
Nabaya.
Ha? Pero pag sinabi mo yung presidente mo at gobernador, mabili ako sa iyo. Ha?
Secret.
<laughs> Ay, ayoko nang bumili sa iyo.
Kaya binilan nga ni.
Ha? Ito oh. Masarap din ito oh. Magkano isang ganyan?
20 lang.
20. O sige, mabili na kami nito. Pero gusto ko munang tanong kung sino presidente mo. Sino nasa puso mo?
Secret, sir.
Yung nasa puso mo na lang.
Secret.
Ay, ito. Sino presidente mo, ha?
Ay, tumaas siya ng kamay, siya ang sasagot.
Ikaw, tumaas siya ng kamay. Anong sino presidente mo? Sige na, dali. Ah.
Sino maganda ka?
Sino maganda ko? Sino daw ang maganda? <laughs> Ha? Kung sino daw ang maganda? O nanay, happy Mother's Day. Ano masasabi mo sa mga nanay na kagaya mo?
Happy Mother's Day po sa mga nanay na katulad ko. Magtrabaho po kita ng magtrabaho para sa ating mga anak.
Tama yun. Laban lamang po ano? Laban lamang. Sige.
Sir, ilan na rin?
Isa lang sa akin. Kakainin lang namin.
Ah, isa naman pala.
Oh! <laughs> Balang hindi bilhan. <laughs>
Abay naman, sir.
Ay, may ganyan yung iba'y wala, oh.
Ay, bilang sila sandaan.
Oh. Eh, ay, hindi na.
David na. Suman po, puto ko chinta, bibingka.
Tayo. Eh, kakainin lang namin, punong-puno na naman kami. Oo. Oh.
O yan, bago.
Pero alam mo, para maganda ang pagkakagawa nitong mga suman niya dito, ano. So kung sa'yo pala ako bumili, tawad ay tatlo, ano.
Ay, sige po, dampot na.
Kaya lang ay hindi na. Tapos na ako. Pero ang ganda ng ano mo, oh, ang ganda ng kinis ng pagkakagawa na iyong suman. Mukhang masarap. Alright, so nakinagutom na ako, hindi pa ako nag-breakfast. So, botante ka na, Nini?
Opo.
First time voter ka? First time voter ka? Okay. Bakit ka na gano'n? Nag-decide na bumoto na ngayon?
Hmm?
Bakit napagdesisyonan ng maboto ka na ngayon? Ba't magparehistro ka na ngayon?
Ano po yung, yun na po yung ano, tamang edad ko na po na para po makapagboto po.
Na magboboto. May napili ka na ba na iboboto mo sa pagka-presidente?
Wala pa po.
Wala pa. Ba't undecided ka pa? Eh, bukas sa eleksyon na.
Ano po? <laughs> Para sa akin pa, ang aboto ko po yung karapat-dapat po iboto.
Ano ba ang pamantayan sa iyo ng isang karapat-dapat na botante?
Hmm?
Na ano ba ang pamantayan ng isang karapat-dapat na kandidato para sa iyo?
Ano po, <laughs> yung may maayos po ang pamamalakad po.
Sino yon sa palagay mo?
<laughs> Secret.
<laughs> Sino yun sa palagay?
Secret po.
Ay, nangingiba? Ha? Ang gobernador, sino?
Si ano po, Presby.
Presby Velasco daw ang kanyang gobernador. Okay, si nanay din, di ba?
Apo.
Alright, Presby sila, Presby. Alright, meron na po akong ano?
Ito na po yung ibarya.
Sukli. Nasaan na yung ating binili? Yan, so, okay, ito po ang sitwasyon dito sa may bahagi ng pamilihang bayan ng Blue Building. Ano? Oh, kumusta na po kayo dito after na mailipat kayo mula sa baba?
Okay naman po. Ano, yung nanay ko po nag-attend rito na ako din.
Okay naman. Ah, okay. So, kayo lang muna ang pansamantalang pumalit. Happy Mother's Day po sa inyo. Okay, so baby, batiin mo si mami mo ng Happy Mother's Day, baby. Happy Mother's Day, Mami. Ayan, so yan ang masarap. Nandila pa. <laughs> Nahimod pa ng kainaman. Ikaw ay anong tinda? Kumusta naman ang pagbentahan ngayong araw ng mga nanay? Ikaw po ba ay botante na? Sino na ang iyong napipisil na presidente?
BBM po.
BBM. O, sino naman ang iyong gobernador?
Hindi ko pa po alam.
Ha? Hindi mo pa alam. Okay, sige. Undecided ka pa. Ito. Masarap ito, oh. Ano po ito eh? Ay, puto.
Yung banana flavor na.
Ah, okay. So, yan mga kababayan ang sitwasyon. Tutukan mo dito sa pamilihan ng mga kakanin at mga ginataang gulay sa second floor ng Blue Building. So, at the same time, binabati natin ang lahat ng mga nanay. Happy Mother's Day po sa inyo. Ang mga nanonood, Happy Mother's Day. At sa mga hindi pa po undecided pa po para sa nalalapit na eleksyon dahil bukas na po yan, tayo po ay huhusga na ng magdidesisyon na po ang bawat isa, ang mga mamamayang Marinduqueño, ang mga mamamayang Pilipino na botante para sa susunod na mamumuno sa ating bansa at sa ating lalawigan. Mula po dito sa bayan ng Boac, tayo po ay nagbibigay ng live update sa sitwasyon isang araw bago po ang nalalapit na eleksyon na 2022. Diyan lamang po kayo. Thank you sa ating videographer, sa aming director, si Direk RJ Montenegro Nerva. God bless everyone. See you in our live feed.